Hello mga Lods, magandang magandang umaga po sa ating lahat. And for today's video, nandito po kami ngayon sa aming barangay hall at meron pong libreng medical mission na handog ang aming napakabait na Vice Mayor, si Toti Lazaro. At alam niyo mga Lods, before mag-umpisa ang medical mission, meron pa po silang palibreng sopas, libreng gupit, at libreng masahe. Siyempre mga Lods, dito po tayo sa malapit sa naghahawak ng kaldero para hindi po tayo magugutom. <laughs> At nag-uumpisa na nga po mga idol yung ating mga doktor mag-check up. At yung mga iba nga po na mga bagong parating pa lamang mga Lods, ayan po, pinapakain pa po sila ng sopas. At yan nga po mga Lods, yung result ng ating BP. Napakataas, 160 over 90. Talagang kailangan na po natin mag-diet at mag-exercise palagi. Nakakatuwa naman po yung ating Vice Mayor, talagang nilagay niya pa po ng kanyang litrato at pangalan po sa likod ng reseta at mga libreng gamot.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make